Iba na yung mga bahay dito. Pa. Ito. Wasak na. Yun. Inangat na mga kabayan, no? Laki na yung mga ano dito. Mga drainage, oh. Yo. Nasa tapat na ng Boresa North Entrance. Ano yung ginagawa? Drainage. Yan, mag-update naman tayo mga kabayan ng NLEX-SLEX Connector Road. Dito tayo sa westbound ng Ramon Magsaysay Boulevard, Santa Mesa. Walang mga nakapark. Altura Market. Nagkaroon na siya ng sariling daanan. Yan. Malinis-linis ngayon mga kabayan. Ayan, gumagana na. Traffic lights. Ganito pa rin. Ayan. Wala pa rin uling nilalagay na mga railings, fence. Ayan, gumagana na. Oh, mga kabayan. Wala pa rin. Ganito pa rin. Ayan. Hindi pa ginigiba. Ayan pa. Nandun na ang Buenos Aires Street. Ganito pa rin halos. Walang pagbabago. Magiging PNR NSCR. Ginagawa dito. Kaya ginagawa siguro yung drainage. Yun. Hindi pa rin na re-relocate to. Ito mga poste ng kuryente. Ayun.
Pangit pa ng ano dito, itsura. Dito pa rin. Doon nagkaka-traffic sa malapit sa ano, sa Pureza Station. Lumiit kasi yung ano doon, yung kalsada, nabawasan ng 2 lanes. Wala nang ginagawa, tapos na oh. Ito na. Hanggang dito lang. Kung nga lang, mga takip na drainage yan, mabilis talaga masira yan. Lalo na pag nadadaanan ng mga naglalaki ang mga truck. Alon-alon ng ano, pagkaka-asfalto. Ah, dito na sila oh. Ayan oh. Nandito na yung gawa. Teka, ano na to ah. Na asfaltohan na to. Ayan. Dito na. Yan, nasa tapat na ng Pureza North Entrance. Ayan yung ginagawa. Drainage. Ayan, may nakalalaki. Ayan, nasa Pureza Street tayo. Tingnan natin doon. Giniba ito, mga ito, ginigiba na to sa kanto. Demolition in progress. Sa tapat na ano, ng Jollibee. Bukod pa doon, may giniba rin doon. Yung developments dito. Papuntang PUP. Ito, giba pa to. Kaya maglalagay na ano dito, Mang Inasal.
Oh, Chowking, pwede rin. Ano? Ayan. Giba to. Saka to. Giba. Baka ito, kasama rin to. Ang laki nito. Ayan, giba to. Ang galing yung mga bubong. Ayan, may bakod na. Malaki-laki to. Kaya yung gagawin dyan. Wala na yung mga, ano, no, mga bike lanes. Panahon ni Duterte, talagang dumami yung mga, ano, mga bike lanes. Mga ano pa, protected bike lanes pa. Ngayon, medyo na ano na. Medyo nawala na. Eh, PBBM, yan, may mga ano, mga ano na yan, ano? Siraulo na. Wala pa rin yung asfalto dito. Ano na to eh, mas nilakihan na yung mga drainage dito eh. Nakita ko sa Quirino Avenue, sira-sira na kaagad yung mga takip ng drainage. Lalo pa, ganyan kalalaki yung mga dumadaan. Hindi pa rin tapos dito. Tingnan natin, ayun, ginagawa. Ay, inangat na yung ano, yung yan, yung riles. Pa, yun. Inaangat na mga kabayan, no? Inaangat na mga riles. Ayan.
Pasok ulit tayo dito. Yung mga ginigiba pa. Mga bahay. Ayan. Papalabas to ng Teresa Street. Ginawa mo ng ano, parkingan. Tingnan natin kung gigibain din to. Ang dami rin ano dito, mga spaghetti wires. Ayun. Ayan. Ayan. Mukhang ligtas na to sa mga ano, gibaan. Ayan. Ayan. Mula dito ang mga ginibang bahay. Yung mga ano pa, mga natira pang mga ano eh, mga semento, hollow blocks. Nakita ko lang sa mga videos sa Japan, merong mga ganito sa ano, no, sa kanila. Hindi siya nadadaanan ng mga malalaking sasakyan. Para sa ano lang talaga siya, mga halos sa mga ano lang, pedestrians lang. Mga maliliit na sasakyan lang ang pinadadaan. Ito, giba na. Yun, oh. Konti na lang. Sa may ano na, Teresa Street na. Ayan, oh, wasak. Yun. Yeah. Iba na yung mga bahay dito. Pa. Ay. Ito. Wasak na. Ito na lang halos. Ito lang ang natira. Iba pa yun. Oh. Ayun. Nasa kabila. Iba pa. Karinderya. Ito yung iba.
Ayan. Ayun. Ito ang giba pa. Ventura Extension. Ayan. Meron pa rin ginawang catwalk. Nandito yung bike trail. Ayun. Grabe. Napakalawak. Ba doon mga bahay. PUP. Kasira-sira yung kalsada. Polytechnic University of the Philippines.
Hindi muna tayo sasakay.
Ayun. Tingnan natin yung Teresa Station. Santa Mesa Station. Kung nagiba na. Yung mga ano dito, kainan. Meron pa rin. May natira pa. Ayun. Ito yung mga natitira sa Santa Mesa Station. Ito, wala na. Tira. Update na rin natin to. Ayun. Laki na yung mga ano dito. Mga drainage. Oh. Ayun. Sarado yung isang lane. Naging ano siya, stop and go na traffic scheme.